Dahan-dahan lang, ma'am, ha. Hindi pa na. Sige lang.
Tama rin.
Push na lang. Kung amo na, ma'am, dasigan mo na ang pag-push, ma'am. Ang pag-inject lang ang medyo dahan-dahan.
Okay ra na.
Okay.
Te.
Tama na si.
So, sa kung kung kung
Sunod ako diin.
B Q.
sub-Q, amo, i-pinch mo lang ang skin. Pero hindi lang kita guro, ma'am, mag ano na kita mag
Basi matisok.
Okay.
Sa diin ako, ma'am.
Sino next? Ikaw, ako maano, ma'am, gusto mo ang
Sa diin ako, Dok.
Kaya mamurga na dayon.
dire sa side or sa likod?
Hmm?
Pagkatapos, uh, inject ka pa mamurga na dayon.
Ikaw, depende sa imo. Dire. So, dire, dire ka lang sa side. Dire ka lang guro, ma'am, para makita mo gid ang triangle, ma'am.
Kaya sunod ng email.
Ikaw sunod na.
Ito, ito na.
Mga kinahanglan makita na ni Ma'am Kata pagbalik nyo to, kabalo na mag ano.
So, diin ang triangle, ma'am. So, di, dire ka sa
Si Ma'am ano.
Dahan-dahan lang, ma'am, ha?
I, i ka na lang.
Hindi, ma'am. Bali, I M kita.
Itisok lang.
Oo. Ay, hindi.
Ay, ay.
Sige lang, sige lang, ma'am.
Hindi anay tay, hindi anay tay.
Bali, in, um, dapat before kita mag, mag, mag-push,
Na ano?
Ba video ka na.
before kita mag-push ang aton nga
Tang.
Sa man check na.
syringe, dapat ay make sure naton nga nakatuslok ta kita sa ano, sa animal. So kasi kung kung i-push siya ginaton do aton nga syringe, ma ano lang, ma-waste lang ang aton nga bulong.
Mm.
Sino pa next?
Sige ma'am, diyan ma'am.
Sa ano ka na lang, ma'am? Dire sa buli.
Sa buli ako ma'am.
Buli ka na lang.
Oh, duha ka mo ni sir.
Sa isa lang, sir. Dali lang, sir.
Medyo
Biyawon na to na. Ah. Oh.
Dali.
Hindi. May kuyawon ng kanding.
Talikod, bi. Talikod,
wait lang, i-strain ano na.
Ya, uyatan ta, uyatan ta.
dali. Dali, dali.
Uyatan ta.
Hindi magsagit.
Oy, way, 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 ron ang waa.
Oh, dire sa ano? Oh.
Waay na, ah, waay. Nasa likod ka mo, dali.
Diri ka, sir.
O sinang Emilia, yan cellphone na ha?
Ang dire lang, sir. Oh, sa lik ang
Kap, kuyati ikaw
Diyan no, diyan, diyan,
unod lang, sir.
bla.
diyan, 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 no.
Ah, unod lang.
Sa unod lang no.
Oh. Bali, importante nga amo nimo na siya.
No?
Oh, ara, ara.
May tamis na, Mino.
Push mo na, sir.
Okay na tay.
Okay na, sir.
Okay na.
Okay, very good.
Mm, bilog ah.
Si ma'am.
Okay na, ma'am. Okay na, ma'am.
Bilog ah, hindi rin pa sa panit, hindi rin pag managin, hindi
Okay na. Okay rin, sir.
Ay,
rin.
Ah, hindi na.
pwede man, ano lang, sir, pero hindi hindi mo lang ituslok, sir, ha, kay
Sige, diyan. Diyan, sige,
Kaya alsahon lang.
kaluoy man.
sige.
Oo.
Try mo lang mag, try mo lang mag-pinch.
Liburan ko na na.
Okay na?
Kaya mo lang.
Uh, sige, sige.
Ikaw, ma'am. Dire ka sa pihak, ma'am, kay Ginapalangga lang.
Oy, ate Pipi. Palangga Oy, sa
Di ba?